Maligayang pagdating sa Liwanag ng Kaluluwa. Dito mo makikita ang mga katotohanang nagpapabago ng mga kaluluwa. Kung sa tingin mo ay handa ka ng tumanggap ng tunay na pag-ibig at kasaganaan mula sa sansinukob, ikaw ay nasa tamang lugar. Magkomento ngayon: "Ako ay bahagi ng pagbabagong ito," upang ipakita na ikaw ay nakatuon sa iyong pagpapalaya at ebolusyon. Umiyak siya ng mag-isa sa kanyang silid. Muli, naramdaman na may mahal siya na marahil ay wala. Isang bakante na walang sinuman ang maaaring punan. Ngunit isang bagay sa loob niya ang nagsabi, "Kapag pinalaya ko ang aking sarili, siya ay darating." At doon nagbago ang lahat. Naramdaman mo na ba ang tahimik na sakit ng paghahanap para sa iyong twin flame nang hindi alam kung saan magsisimula? Paano kung ang sikreto ay hindi ang paghahanap, kundi ang palayain ang iyong sarili? Ngayon ay mauunawaan mo kung bakit ang iyong panloob na pagpapagaling ay ang tanda na hinihintay ng uniberso na ibigay sa iyo ang pagmamahal at kasaganaan na nararapat sa iyo. Maligayang pagdating sa Liwanag ng Kaluluwa. Dito mo makikita ang mga katotohanang nagpapabago ng mga kaluluwa. Kung sa tingin mo ay handa kang tumanggap ng tunay na pag-ibig at kasaganaan mula sa uniberso, ikaw ay nasa tamang lugar. Magkomento ngayon: "Bahagi ako ng pagbabagong ito," upang ipakita na nakatuon ka sa iyong pagpapalaya at ebolusyon. Naisip mo na ba kung bakit, kahit pilit mong pinaghirapan, hindi pa rin dumarating ang tunay na pag-ibig? Bakit parang laging may humaharang sa kaligayahan mo, kahit na mukhang maayos na ang lahat? Maraming mga kaluluwa ang nakakaranas ng eksaktong ganito. Isang tahimik na paghahanap para sa isang koneksyon na tila umiiral sa ibang dimensyon. Hindi ito kailangan. Ito ay isang pagtawag. Isang eko ng kaluluwa para sa isang bagay na mas malaki, mas malalim, mas banal. Ito ang misteryo ng twin flame. Hindi tulad ng isang karaniwang relasyon. Ang twin flame ay hindi darating para kumpletuhin ka. Lumalabas ito kapag napalaya mo na ang iyong sarili sa lahat ng bagay na pumipigil sa iyong maging buo. Ang pagtatagpo ay hindi lamang pisikal o emosyonal. Ito ay espiritual.
At ang pinaka-curious na bagay, nangyayari lamang ito kapag huminto ka sa pagtingin sa labas at nagsimulang pagalingin ang iyong sarili mula sa loob, para bang hinihintay ng universo ang sandaling ito. Ang sandali na sa wakas ay pinakawalan mo ang mga pasanin ng nakaraan, mga trauma, takot, pattern, inaasahan, at magpasya na maging malaya. At sa puntong iyon, magsisimulang mangyari ang lahat. Bumukas ang daloy, lumilitaw ang mga tamang tao, dumating ang tunay na pag-ibig, nagsisimulang dumaloy ang kasaganaan. Ang paglalakbay ng twin flame ay nagsisimula sa pagtingin mo sa iyong sarili at pagtatanong, "Ano sa loob ko ang hindi pa libre?" Ito ang unang hakbang at ang pinakamakapangyarihan. Dahil ang twin flame ay hindi lamang tungkol sa romantikong pag-ibig. Ito ay tungkol sa espiritual na paggising, misyon ng kaluluwa, at muling pagkakaugnay sa banal na nabubuhay sa loob mo. Sa buong video na ito, mauunawaan mo kung bakit hindi lilitaw ang twin flame love habang nananatili ka pa rin sa mga lumang sakit, kung paano tumugon ang universo ng masigla sa iyong panloob na pagpapalaya, at ano ang sikreto sa pag-akit ng pag-ibig at kasaganaan ng walang higit na pagdurusa o panlabas na paghahanap. Humanda ka dahil ang susunod nating ihahayag ay maaaring magpabago sa paraan ng pagtingin mo sa pag-ibig, espiritualidad at sa iyong sariling pag-iral. Narinig mo na ba na walang umaakit sa gusto nila, kundi kung ano sila? Isa ito sa pinakamakapangyarihang susi sa espiritual na batas na namamahala sa pakikipagtagpo sa iyong twin flame. Habang nanginginig ka pa rin sa takot na maabandona, nangangailangan o sa pangangailangang maligtas, nauunawaan ng universo na nasa proseso ka pa rin at pinoprotektahan ka mula sa mga pagtatagpo na maaaring ulitin ang parehong mga pattern. Ang pagpapalaya na nagpapagana ng pagpapakita ay hindi lamang paglimot sa nakaraan. Ito ay lumalampas sa nakaraan. Tinitingnan ito, tinatanggap ang sakit, nauunawaan kung ano ang itinuro nito. At pagkatapos ay binitawan. Tanungin ang iyong sarili ngayon, sinusubukan ko bang punan ang isang walang laman? O handa na ba akong ibahagi ang aking liwanag? Hindi. Darating ang twin flame para kumpletuhin ka. Dumating ito upang ipakita kung sino ka sa loob. Kung may gulo, sasalamin ang gulo na iyon.
Kung may kagalingan, ito ay magsasalamin sa iyong kagalingan. Ang ganitong uri ng koneksyon ay napakalalim na hindi ito tumatanggap ng mga maskara o panlilinlang sa sarili. Para sa kadahilanang ito, maraming twin flame encounters ang nangyayari lamang pagkatapos ng matinding proseso ng panloob na paglilinis. Kaya naman sagrado ang sandali ng pagpapalaya. Para bang sinasabi ng universo, ngayon ay handa ka nang makita ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga mata ng isang tao na ginawa ng parehong kakanyahan bilang sa iyo. At ito ay sa puntong ito na ang tunay na pag-ibig at maging ang kasaganaan sa ibang mga lugar ng buhay ay nagsisimulang dumaloy dahil kapag naayon ka sa iyong essence, lahat ng nasa parehong frequency ay magsisimulang magpakita kasama ang iyong twin flame. Ang pagpapalaya sa iyong sarili mula sa emosyonal na mga bono, walang malay na takot, at paglilimita sa mga paniniwala ay hindi lamang nagbibigay daan para sa pag-ibig, ngunit para rin sa kasaganaan, sa lahat ng paraan, mga relasyon, pananalapi, kalusugan, layunin, lahat ay nakaayon. At alam mo kung bakit. Dahil ang universo ay tumutugon sa iyong panginginig ng boses. Kapag pinagaling mo ang iyong panloob na larangan, ito ay nagiging isang magnet para sa lahat ng nag-vibrate sa parehong dalas. Tunay na pag-ibig, kasaganaan, kapayapaan. Iyan ang espiritual na mahika. Hindi mo pinipilit ang anuman. Nagiging kayo, at habang nagiging ka, naakit ka, bago mo nakilala ang iyong flame. Kambal sa pisikal na eroplano, ang koneksyon ay umiiral na sa mas banayad na mga antas. Sa espiritual, energetic, at emosyonal na eroplano. Para bang ang mga kaluluwa ay tahimik na tumatawag sa isa't isa. Ngunit maaari lamang magsama-sama kapag ang dalawa ay handa na. Ang kahandaang ito ay hindi tungkol sa pagiging matagumpay o walang mga problema, kundi tungkol sa pag-vibrate sa katotohanan. Kapag nagsimula kang mamuhay ng totoo, nagpapagaling ng mga sugat, at nagbukas ng panloob na espasyo, Ang enerhiya sa pagitan mo ay magsisimulang magkahanay. Ito ay sa puntong ito na ang mga synchronicities lumitaw. Magsisimula kang mangarap ng isang tao na hindi mo pa nakikita. Nagkrus ang landas mo na may mga mata na tila pamilyar. Nakakaramdam ka ng hindi maipaliwanag na presensya kapag tahimik ka. Wala sa mga ito ay isang pagkakataon. Ang dalas ng papalapit na reunion. Sa maraming kwento ng twin flame, mayroong isang yugto na kilala bilang paghihiwalay. Masakit, nakakalito, tila hindi patas. Ngunit ang yugtong ito ay hindi isang parusa. Ito ay isang paghahanda. Ito ay tulad ng pagitan sa pagitan ng kaguluhan at kalinawan. Sa panahon ng paghihiwalay, ang parehong mga kaluluwa ay iniimbitahan na maging mature, pagalingin ang hindi nalutas na mga aspeto, at palakasin ang kanilang panloob na liwanag, tulad ng sinabi ng mystical poet na si Rumi. Ang sugat ay ang lugar kung saan ang liwanag ay pumapasok sa iyo. Ang maliwanag na distansyang ito ay, sa katunayan, ang sagradong larangan ng espiritual na pagpipino. Ang sinumang dumaan dito ng may kamalayan, lumalabas na nagbagong anyo. Kapag nangyari ang muling pagsasama-sama, at nangyari ito, hindi lamang tungkol sa pag-iibigan. Ito ay isang pagsabog ng pagkilala. Ito ay tulad ng pagtingin sa mga mata ng iba at nakikita ang iyong sarili. Ito ay ang pag-unawa na ang lahat ng iyong naranasan hanggang sa puntong iyon ay may mas malaking layunin. Ihanda ka para sa misyon ng kaluluwa. Ang twin flame ay naging kasosyo na may layunin. Sama-sama, itinataas mo ang iyong kamalayan. Naglilingkod sa mundo at nararanasan ang pag-ibig hindi bilang isang pangangailangan, ngunit bilang isang pag-apaw. At iyan ang dahilan kung bakit ang kasaganaan ay kasama ng prosesong ito. Ito ay isang salamin ng kaluluwa sa balanse. Kung saan may katotohanan, sinusuportahan ng universo. Kung saan may kagalingan, dumadaloy ang buhay. Nakarating na tayo sa isang sagradong punto sa paglalakbay na ito. At ngayon, kailangan nating balikan ang mga tanong na nagdala sa iyo dito. Bakit hindi pa dumarating ang tunay na pag-ibig? Handa na ba ako para sa aking twin flame? Paano maihahatid ng universo ang kasaganaan sa akin sa pamamagitan ng koneksyong ito? Ang sagot, gaya ng nakita mo sa buong video na ito, ay wala sa labas. Nasa loob mo ito.
Ang pag-ibig na hinahanap mo ay nagsisimula sa iyong paglaya. Ang kasaganaan na gusto mo ay magsisimula kapag binitawan mo ang mga pattern na nagpapanatili sa iyo na nakulong sa takot, kakulangan, at kontrol. Natuklasan mo na, ang kambal na alab ay hindi dumarating kapag ikaw ay kulang, ngunit kapag ikaw ay umaapaw. Ang paghihiwalay ay bahagi ng kagalingan at hindi ang katapusan. Ito ang agwat para sa ebolusyon. Ang universo ay tumutugon sa iyong vibrational state sa lahat ng oras. At kapag napagtanto nito na nakahanay ka sa iyong kakanyahan, inihahatid nito ang handa mong suportahan ng may pagmamahal at kamalayan. Ngayon isipin ang iyong sarili, malaya, gumaling, nanginginig sa iyong pinakamalalim na katotohanan. Isipin na makatagpo ka ng isang taong tumitingin sa iyong mga mata at nakikita ang iyong kaluluwa, na kinikilala kung sino ka sa kabila ng bagay. At higit pa, isipin ang pakiramdam ng kapayapaan sa lahat ng bahagi ng buhay, sa pag-ibig, sa pananalapi, sa kalusugan, sa layunin. Hindi ito utopia. Ito ang resulta ng isang tunay na panloob na paglalakbay. Ito ang kapangyarihan ng twin flame. Hindi ito basta-basta lumilitaw. Ito ay gumising. At sang pagising ang simula ng lahat. Kaya tumingin sa loob, palayain ang iyong sarili. Mahalin mo sarili mo at panoorin kung paano tumugon ang universo. Alam na ng iyong kaluluwa ang daan. Kung naabot mo na ito, binabati kita. Ikaw ay isang matagumpay na tao. Comment, "Nagawa ko hanggang dulo. Pursigido ako, mananalo ako." At kung naantig ang iyong kaluluwa sa nilalamang ito, panoorin ang mga inirerekomendang video sa screen ngayon. Gagabayan ka pa nila ng mas malalim sa paggising na ito. Hanggang sa susunod na video.